Hi, good morning, good afternoon, good evening. Happy weekend, everyone. It's Sunday. And here, oh, mag-sledding kami. Since -3 na lang ang temperature and pamelt na yung snow, kailangan namin i-enjoy ito. So let's go sledding! Ayan, tingnan nyo. Woo! Ayan. Patunaw na ang snow, guys! Kaya enjoy na natin ito. Oh, tingnan nyo, oh, lulubog pa rin. Oh, pero hindi ganon kalalim. Ganda ng panahon. Ayan, oh, tingnan nyo. Kaya nakakabuild na ng snowman ngayon kasi pag rinol mo yung ito, tong snow, oh, titigas siya. Ayan, oh, titigas na siya agad. So, oh, ang ginagawa nila, iro-roll ng iro-roll yan hanggang makakabuild ng bola. Oh, di ba? Ang bilis lang, oh. Frozen na kasi siya. Ayan, gumawa sila ng snowball. Pero ang bigat ha, pag binuhat mo yan, mabigat na yan. Mga may 10 kilo na yan siguro. Ayan, dito lang kami malapit sa park namin, sa ng ating community. Tingnan nyo naman daming nag-sledding. Oh. Enjoy na enjoy sila sa snow. Ayan guys. Hindi na malamig as in. <laughs> Wala nang lamig. Ayan, tapos na kami. Naglalakad na kami sa papunta sa aming bahay. Oh, look guys. Ang snow na madumi, muddy. Muddy snow. Oh, compare nyo dito. Oh, di ba? Tapos tuyo na siya talaga, oh. Oh, ito na ang aming community ngayon, street. Oh, di ba?
Guys, there's someone on the road.
Ayan, ganyan kaputik ang snow. Pag may halong ano na, salt.
Nanggaling sa mga sasakyan na mga gulong, ganyan. Tapos yan, basa-basa. Ang hirap ilakad nito. Diba? So, yun. Tapos na naman ang aming Sunday. So, that's it for my vlog today. Salamat sa pagsama niyo sa akin ngayon sa aming sledding experience ng winter. So, bye everyone! Ay, tinan niyo, oh, parang umuulan. Saan na ba? Kasi natutunaw na ang snow sa bubong ng bahay. May tubig talaga siya, oh. Maagos.